Jeremias, Kabanatang dalawampu't walo. At nangyari ng taon ding yaon sa pasimula ng paghahari ni Sedekias na hari sa Huda, sa ikaapat na taon, sa ikalimang buwan, na si Hananias na anak ni Azur na propeta, na taga-Gabaon, ay nagsalita sa akin sa bahay ng Panginoon, sa harapan ng mga saserdote at ng buong bayan na nagsasabi, Ganito ang sinasalita ng Panginoon ng mga hukbo ng Diyos ng Israel na nagsasabi, Aking inalis ang pamatok ng hari sa Babylonia. Sa loob ng dalawang buong taon ay dadalhin ko uli sa dakong ito ang lahat na sisidlan ng bahay ng Panginoon, na dinala ni Nabucodonosor na hari sa Babylonia mula sa dakong ito at mga dinala sa Babylonia. At aking dadalhin uli sa dakong ito si Jeconias na anak ni Joachim na hari sa Huda, sangpu ng lahat na bihag sa Huda, na nangaparoon sa Babylonia, sabi ng Panginoon, sapagkat aking aalisin ang pamatok ng hari sa Babylonia. Na magkagayoy nagsabi ang propeta Jeremias sa propeta Hananias sa harapan ng mga saserdote at sa harapan ng buong bayan na nakatayo sa bahay ng Panginoon. Sinabi nga ng propeta Jeremias, Siya nawa, gawing gayon ng Panginoon. Isagawa ng Panginoon ang iyong mga salita na iyong ipinanghula, na ibalik uli ang mga sisidlan ng bahay ng Panginoon, at silang lahat na bihag mula sa Babylonia hanggang sa dakong ito. Gayon may dinggin mo ang mga salitang ito na sinasalita ko sa iyong mga pakinig at sa mga pakinig ng buong bayan. Ang mga naging propeta bago ako at bago ikaw ng una ay nanghula laban sa maraming lupain at laban sa mga malaking kaharian, tungkol sa digma at tungkol sa kasamaan at tungkol sa salot. Ang propeta na nanguhula ng tungkol sa kapayapaan ay makikilala nga siyang propeta na tunay na sinugo ng Panginoon siya, pagka ang salita ng propeta ay mangyayari. Nang magkagayoy kinuha ng propeta Hananias ang pamatok sa batok ng propeta Jeremias at binali. At si Hananias ay nagsalita sa harapan ng buong bayan na nagsasabi, Ganito ang sabi ng Panginoon, Gayon ko rin babaliin ang pamatok ni Nabucodonosor na hari sa Babylonia, sa loob ng dalawang taong ganap sa batok ng lahat na bansa, at ang propeta Jeremias ay yumaon sa kanyang lakad. Nang magkagayoy dumating ang salita ng Panginoon kay Jeremias, pagkatapos na mabali ni Hananias ang pamatok sa batok ng propeta Jeremias na nagsasabi, Ikaw ay yumaon, at saysayin mo kay Hananias na iyong sabihin, Ganito ang sabi ng Panginoon, iyong binali ang mga pamatok na kahoy, ngunit ginawa mo na kahalili ng mga yaon ay mga pamatok na bakal. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, ng Diyos ng Israel, Ako'y naglagay ng pamatok na bakal sa batok ng lahat ng bansang ito, upang sila'y makapaglingkod kay Nabucodonosor na hari sa Babylonia. At sila'y mangaglilingkod sa kanya, at ibinigay ko rin sa kanya ang mga hayop sa parang. Nang magkagayoy sinabi ng propeta Jeremias kay Hananias na propeta, Dinggin mo ngayon, Hananias, hindi ka sinugo ng Panginoon, kundi iyong pinaasa ang bayang ito sa kasinungalingan. Kaya't ganito ang sabi ng Panginoon, Narito, ikaw ay aking palalayasin mula sa ibabaw ng lupa. Mamamatay ka sa taong ito sapagkat ikaw ay nagsalita ng paghimagsik laban sa Panginoon. Sa gayoy namatay si Hananias na propeta ng taon ding yaon sa ikapitong buwan.